Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na ang madalas nating nakikitang mga bato sa ating paligid ay posibleng makagawa ng mga kakaibang aksyon na sigurado akong hindi mo aakalaing posible pala? Kaya mula sa batong hiniwa sa gitna hanggang sa immortal na bato ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang bato sa ating planeta na gumulat kahit pa sa mga eksperto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Split Apple Rock. Alam mo ba na kung bibisita ka sa bansang New Zealand ay matatagpuan mo ang kakaibang bato na tinatawag na Split Apple Rock, kung saan base sa itsura nito ay maintindihan mo na kung bakit ganito na lamang ang tawag sa kanya ng mga tao. Sa kadahilanang ang bato ay mayroong hugis na para bang isang mansanas na hinati ng pantay at diretso sa kalahati, na talagang nakakagulat at nakamamanghang makita. Ang pinaka pinaniniwalaang idea patungkol sa paraan upang mahati ng ganito ang bato ay ang erosion na humati daw dito sa gitna. Ngunit may ilang mga tao ang naniniwala na may dalawang gusto raw umangkin ng bato na ito noon, na kanilang hinati sa gitna upang kanilang mapaghatian, na naging dahilan para maging ganito na ang itsura nito sa ngayon. Number 9, Bato ng Diyosa ng Pag-ibig. Kung pamilyar ka sa mitolohiya ng mga Griego ay sigurado akong alam mo na mayroon silang napakadaming mga paniniwalang Diyos at Diyosa, kung saan maniniwala ka ba ang sasabihin ko sa iyo na sinasabing nasa bansang Cyprus daw ang bato na pinagsilangan ng isa sa mga ito. Ang Aphrodite's Rock na matatagpuan sa dalampasigan ng bansa ay sinasabing ang lugar daw kung saan ipinanganak si Aphrodite, na kilala bilang Diyosa ng pag-ibig at kagandahan. Kung kaya't paniwala ng mga residente ng lugar na kung lalanguyin mo raw paikot ng 3 beses ang bato na ito ay pwede ka raw humiling kay Aphrodite ng habang buhay na kagandahan o pag-ibig na walang hangganan, na naging dahilan para maraming mga turista ang bumisita at lumangoy dito. Number 8, Ayers Rock. Sigurado ako na kung makikita mo ang dambuhalang tipak ng bato na ito sa Australia na kung tawagin ay Uluru, ay agad kang mapapamangha at magugulat sa kanyang itsura at kung gaano na lamang siya kadambuhala, kung saan sa kasalukuyang panahon ay wala pang tumalo dito sa pagiging pinakamalaking monolith sa ating planeta. Ngunit hindi lamang sa kanyang nakamamanghang sukat kilala ang Ayers Rock, kundi pati na rin sa kanilang kakaibang buhay na nagmula sa kanyang pagiging isang sandstone na hindi naman daw dapat umabot ng ganito kalaki. Kilala din ang Ayers Rock bilang isang sagradong lugar ng bansa, kung saan paniwala ng mga residente na ang lugar daw na ito ang pinupuntahan ng mga kaluluwa ng kanilang namayapa, na naging dahilan para maraming tao ang bumisita dito kada taon. Number 7, Batong Puno.
Sa dinami-dami ng bato sa ating planeta ay sigurado akong hindi maaakalaing posible pala na magkaroon ng isa rito ng hugis na parabang sa mga puno na nangyari sa bansang Bolivia kung saan matatagpuan ang Arbol de Piedra na mas kilala sa tawag na batong puno sa dahilan ng meron itong kakaibang itsura na hindi maitatangging kapareho ng sa mga puno. Ang Arbol de Piedra ay may tangkad na 5 metro kung saan bawal daw itong hawakan sa kadahilan ng dahil sa matagal nang nakatayo sa lugar ang bato ay maaaring masira ito at tumumba kung sakaling magalaw na talaga namang hindi gustong mangyari at iniiwasan pa ng mga residente. Dulot na ang bato na ito ang isa sa pinakadahilan kung bakit maraming mga turista ang bumibisita sa kanilang lugar. Number 6, Immortal na Tulay. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang kakaibang tulay sa kabundukan ng Mount Tai sa bansang China na kahit pa tinatawag na Immortal Bridge ay hindi daw dapat hawakan ng kahit na sino dahil posible itong matumba at masira? Makikita ang Immortal Bridge sa isang bitak sa bundok ng Mount Tai kung saan binubuo ito ng malalaking mga bato na nagkukumpol-kumpol at tila ba naipit na sa siwang sa lupa na hindi maitatangging mananatiling nakaganito sa loob ng matagal na panahon. Ngunit dahil sa madalas na pag-akyat ng mga tao sa bundok ay madalas din itong nadadaanan na talaga namang mas mapapabilis sa pagbagsak ng Immortal Bridge na kung sakali ay maglalagay din sa peligro sa buhay ng mga taong bumibisita dito. Number 5, Kabuting Bato. Kung mayroon ngang bato na may hugis na puno ay talaga namang hindi na tayo dapat magulat pa kung may isang kakaibang bato na matatagpuan sa bansang Norway na mayroong hugis na parang sa mga kabote. At ito ay ang Kannesteinen Rock na ayon sa mga eksperto ay nabuo matapos ang paulit-ulit na pagtama ng alon sa bato na nagbigay dito ng kanyang kakaibang hugis. Higit na maraming mga taong bumibisita sa Kannestein Rock, dulot na hindi kagaya ng Arbol de Piedra o ang batong puno na hindi pwedeng hawakan o lapitan ay talaga namang ikakagulat mong malaman na pwedeng lapitan, hawakan o di kaya'y tayuan pa ang bato na ito na talaga namang naging dahilan para maraming mga turista ang sumubok na umakyat dito upang kumuha ng kanilang mga retrato. Number 4, Balancing Rock. Kung makikita mo ang bato na ito na matatagpuan sa probinsya ng Nova Scotia sa bansang Canada ay sigurado kong ikaw ay kakabahan at mamamangha. Dulot na tila ba nakabalanse ito habang siya ay nakatayo sa dulo ng bato na kanyang kinatatayuan na gumulat din sa mga eksperto na naging dahilan para agad nila itong imbestigahan at pag-aralan. Ang tila ba nagbabalanseng bato sa lugar ay malabo raw mahulog, dulot na nakatayo ito ng diretso. Kung kaya't maliban na lamang kung gagalawin ito ng mga tao ay hindi mahuhulog o matutumba ang bato. Sa kasamang palad ay hindi lamang ang pagkawala sa balanse ang pwedeng sumira sa bato, dulot na naaapektuhan din ito ng erosion na unti-unting sumisira sa kanyang struktura na maaaring maging dahilan para balang araw ay tumumba na ito ng tuluyan.
Number 3, tent na gawa sa bato. Ang mga tent ang isa sa kadalasan nating ginagamit sa tuwing matutulog tayo sa ating kalikasan. Pero alam mo ba na may tila ba natural na tent na matatagpuan mismo sa ating kapaligiran? Ito ay ang uri ng bato na kung tawagin ay hoodoos, kung saan binubuo sila ng erosion na naging dahilan para magmistula silang mga gusali o bahay. Ang mga batong hoodoos ay may mas matigas na tuktok kaysa sa kanilang katawan na nagiging dahilan para parati natin silang makitang may payat na istruktura, maliban sa kanilang taas na solidong-solido pa na hindi maitatangging nagbibigay sa kanila ng kanilang kakaibang itsura na talaga namang mahirap paniwalaang posible pala. Number 2, gubat na bato. Kung pwede ngang magkaroon ng batong puno ay talaga namang makikita natin na hindi na yung posibleng magkaroon ng gubat na gawa sa bato na talaga namang napatunayan ng lugar na ito sa bansang China, kung saan ang kapaligiran ay napupuno ng mga nakatayong bato na mistulang mga nakatanim na puno, kung saan ang isa sa mga nakakagulat na bato dito ay ang tinatawag na Rock of Ashima na mayroong hugis na parang isang babae na ayon sa paniniwala ng mga residente ay sumisimbolo raw ng kalayaan patungkol sa pagpili ng mga tao sa kanilang nais pakasalan na talaga namang bibihira at hindi pinahihintulutan sa bansa noong unang panahon. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang retrato na ito na nagpapakita ng isang bundok na gawa sa bato sa bansang India, kung saan ang tuktok nito ay makikitaan ng isang lumulutang na bato na talaga namang mahirap paniwalaang posibleng mangyari. Ngunit dahil nakita na natin mula sa ating listahan na tila ba walang imposibleng gawin ng mga tao, ay talaga namang hindi na tayo dapat magulat pa kung sakaling isang araw ay makagawa na lamang ang mga ito ng sadyang nakakagulat na gawain. Number 1, Kjeragbolten. Nang pag-usapan natin kanina ang Immortal Bridge ay talaga namang nalaman natin na hindi ito tuluyang immortal. Pero alam mo ba na may tila ba ganito ring tulay sa bansang Norway, madalas ginagawang tapakan at tuntungan pa ng mga tao? Ito ay ang Kjeragbolten Rock na isa sa dahilan kung bakit napakaraming tao ang parating bumibisita sa bundok upang akyatin ito, kung saan madaming mga tao ang natutuwa sa tuwing humahakbang sila sa bato na naiipit sa pagitan ng lupa, na talaga namang nagbibigay sa kanila ng excitement at thrill bago sila magpatuloy sa pag-akyat sa bundok. Matagal na raw tinatapakan at ginagamit bilang hakbangan ng bato na hindi pa rin nakikitaan ng kahit na anong senyales na babagsak na ito. Kung kaya't madami pa ring mga tao ang patuloy na gumagamit nito na hindi maitatangging magpapatuloy sa loob ng mahabang panahon.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang bato ang posible nating makita sa ating paligid-ligid, kung saan dahil sa dami ng bilang ng mga ito ay hindi na tayo dapat magulat pa kung may ilan dito na may kakayanan na gumulat hindi lamang sa atin kundi pati na rin sa mga eksperto. Kaya para sa'yo, alin sa mga bato na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.